Welcome back mga Kaili. Dito naman tayo at isang panibagong recipe na napakasimple lang para sa ating recipe for today. Gagawa lang tayo Kaili ng pork adobong patuyo. Wow! Ito Kaili ay hindi pa natin to siya nagagawa. Pero napakasimple lang Kaili para sa ating pork adobo. Kaya kung bago lang kayo sa aking channel, huwag kalimutan lagi mag-like, share, para updated kayo lagi sa aming mga ginagawa.
Subscribe.
Simpleng sangkap Kaili at madaling sundan para sa ating pork adobo. Kaya kung handa na kayo, tara, samahan nyo na ako. Papakita ko muna yung ating sangkap para pag kayo nagluto ng pork adobo ay alam nyo na kung anong mga ingredients o dapat gagawin. Kaya tara, Kaili, samahan nyo na ako. Let's go!
Ito pa.
Tara, Kaili. Ito yung pork natin, Kaili. Yan. May laman tapos mayroong konting taba, Kaili, kasi ito yung napakasarap sa adobo na may halong taba. Yan. Ito laman, Kaili. Kaya ito yung sangkap niya. Bawang, sibuyas, meron tayong Nescafe stick, Kaili, siling pula, siling green, tausi, yan. Laurel na pampaswerte. Meron tayong pork cubes, isang buong baboy, pamintang wasak, star anise Kaili, ang gagamit tayo ng star anise para may kunting bango. At ang ating oyster sauce, baka naman. Siyempre ang ating pampaasim, suka, pampaalat na tuyo. Napakasimple lang Kaili para sa ating pork adobo. Kaya i-slice ko muna to Kaili at ayusin natin ni Boy Mukbang yung mga sangkap. Kaya tara, let's go! Slice muna natin Kaili yung pork natin. Good size lang Kaili yung slice natin, yung hiwa natin sa ating pork. Ganitong kalalaki lang Kaili. Depende sa inyo Kaili kung gaano kalalaki yung slice nyo. Dahil wala namang sukat to Kaili. Kung mas marami kayong pamilya Kaili, pwede namang liitan. Mas masarap kasi Kaili pag sa adobo ay mayroong kunting taba. Dahil siya yung nagbibigay ng linamnam. Kasi matagal na rin tayo Kaili na hindi nakakain ng pork adobo. Kaya balikan muna natin yung mga ganitong luto na napakasimple lang. Kung ano lang ang meron dyan sa kusina nyo, ay lang Kaili. Para hindi na kayo maghahanap, hindi na kayo lalabas, hindi na kayo lalayo.
Pwede rin naman Kaili walang Nescafe stick. Maganit Kaili yung ano niya, taba. Yan Kaili, balikan na lang natin to Kaili. Pag okay na, para hindi ganun haba yung video natin. Same process lang naman to Kaili. Kaili, konti na lang ay matatapos na tayo. Yan. Hindi na natin to siya Kaili imamarinate. Yan. Ito na yung finished product natin Kaili. Hindi na natin to siya imamarinate Kaili. Didiretso na natin. Punta natin si Boy Mukbang Kaili sa kanyang sangkap. Yan nga si Boy Mukbang Kaili. Nag-umpisa na. Yan. Pinipress lang niya Kaili yung ano natin, yung bawang. Yan, okay na yan, Mac. Balatan mo na lang. Huwag mo lang hiwain. Pinipress lang Kaili yung bawang ni Boy Mukbang Kaili. Okay na yan Kaili. Hindi na lang siya naka-slice. Cubes-cubes lang natin lulutuin yan. Yan. Ito lang naman yung sangkap natin Kaili. Oh. Yan. Kaya si Boy Mukbang ay kabisado na niya na ang kanyang gagawin Kaili. Yan. Kaili, balikan na lang natin ulit si Boy Mukbang. Magpapainit man tayo mantika para mamaya magigisa na tayo sa sangkap na ini-slice ni Boy Mukbang. Kaili, nakasalang na yung kawali natin. Maglalagay natin ng mantika. Yan, goods na goods na yan. Tayo lang natin Kaili yung minute para mailagay na natin yung sangkap. Kaili, mainit na yung mantika natin. Lagay na natin yung bawang. Tayo lang natin mag-brown ng konti Kaili bago natin ilagay yung sibuyas para mas bumango ang ating mga dito kasali Kaili. Yung ulo ng bawang. Bago natin ilagay Kaili ang ating sibuyas, mas babango Kaili ay medyo mag-brown ng konti yung bawang. Yan. Brown na nga Kaili dahil mainit na yung mantika natin. Ilagay na natin yung sibuyas. Napakasimpleng recipe lang to Kaili para sa ating pork adobo patuyo. Yan, balikan na lang natin to Kaili pag okay na yung sibuyas natin para ilagay na natin ang ating pork na hindi natin minamarinate. Yan, okay na yung bawang natin at sibuyas. Ilagay na natin yung pork. Yan. Mintis lang muna natin to Kaili.
Napakasimpleng ano lang to Kaili ating adobo na patuyo. Yan. Hayaan na lang natin to Kaili lumabas yung katas. At tatakpan natin yan. Balikan na lang natin ulit mamaya. Kaili, pagkalipas ng 10 minuto, balikan na natin. Yan ang Kaili sinasabi natin, lumalabas na yung katas niya. Ngayon, pwede na tayo dito maglagay ng pampalasa. Kaili, oh. Para papasok yung mga ingredients sa kanyang laman. Ilagay na natin Kaili ang ating isang buong baboy, pork cubes. Ilagay na natin yung oyster sauce. Ganito ba kayo magluto Kaili ng adobong patuyo? Kung hindi niyo pa ito nasubukan Kaili, panoorin nyo hanggang sa dulo. Ilagay na natin ang ating black beans o tausi. Maglagay na tayo dyan Kaili ng pamintang wasak. Mamaya natin Kaili ilagay ang ating toyo at suka. Lagay na natin ang ating pamintang wasak. Yan. Mas maraming pamintang wasak, mas bumabango. At maglagay na tayo Kaili ng star anise. Ito Kaili ay dagdag aroma. Yan. 2 piraso lang Kaili ang ilalagay natin na star anise yan. Mamaya na tayo maglagay Kaili ng pampaswerte, laurel. Ilagay na natin ang ating kape na Nescafe stick. Yan. Lagay na natin. Yan. Yan Kaili, Nescafe stick. Baka naman. Siyempre, mikos-mikos lang muna natin yan. Yan. Mikos lang natin Kaili hanggang mag-balance. Yan. Mamaya na tayo maglagay ng toyo Kaili. Pakapitin muna natin yung kape at yung oyster sauce doon sa laman. Yan. Makulay na Kaili. Mamaya, takpan muna natin to Kaili at balikan na lang natin ulit to mamaya. Yan, pagkalipas ng 10 minuto, balikan na natin ulit. Aruy! Wow, ang bango! Pwede tayo maglagay Kaili ng toyo.
Yan. 2 sandok Kaili na toyo ang ating ilalagay. Yan. Para mas maganda ang kulay at mamaya na natin ilagay ang suka. Haluin lang natin yan para mag-balance Kaili. Yan. Para kapit na kapit Kaili yung mga aromatic na nilagay natin sa ating pork. Yan, kung hindi kayo ganito magluto ng adobong patuyo, panoorin nyo lang to Kaili. Simpleng recipe lang to Kaili. At takpan muna natin yan at balikan natin mamaya. Kaili, pagkalipas ng 10 minuto, dalawin na natin ang ating ginagawa. Waroy! Ooh, grabe ang bango Kaili. Halimuyak ang bango Kaili. Yan o. Medyo gumanda na ang kulay Kaili. Pag ito'y natuyo Kaili, ito na yung mga kulay niyan. Kaya mamaya na tayo dito Kaili maglagay ng suka. Pag medyo mababawasan na Kaili yung sarsa niya at sigurado luto na rin yan. Ilagay na natin yung siling green para may meron na tayong spicy o kagat. Yan. Mamaya na yung siling pula Kaili. Yan. Grabe. Napakasimple lang to Kaili. Ang bango. Grabing adobo natin Kaili. Napakasimple lang. At mamaya natin tikman yan Kaili pag naglalagay na tayo ng suka. Tikman natin yung pork natin Kaili. Yan. Saktong-sakto lang to Kaili yung sauce niya ay siguradong lutong-luto na to Kaili ang ating pork. At takpan muna natin to Kaili ay magsha-shout out muna tayo sa ating mga solid at silent viewers dyan. Kaya tara, samahan niyo na ako Kaili. Habang hinintay natin Kaili lumambot at mababawasan yung sarsa para sa ating pork adobong patuyo. Magsha-shout out muna tayo sa ating mga solid at silent viewers dyan. Kaya shout out Andy Pluli Bakila from Saudi Arabia.
Shout out.
Yun, ingat ka palagi dyan, Day. At nandito kami lagi ni Boy Mukbang na nagbibigay sa iyo ng saya. Kaya maraming salamat sa pag-support nyo. Pag-support mo sa aming channel. Kaya shout out sa iyo, Andy Pluli Bakila.
Shout out.
Ingat ka palagi dyan, Day. Mami Duri sa Room Vlog from USA, California.
Shout out. Shout out.
6565 Elena and Arthur Vlog.
Shout out.
You know what?
Shout out.
Rix Garcia.
Shout out.
Batch 95 from Hilongos, Leyte. Batch 95 Team Acasio.
Shout out.
Yun, maraming maraming salamat sa inyo. HNBS Batch 95 Team Acasio. Yun, maraming maraming salamat sa inyo sa pag-support nyo lagi dito sa aking channel. And Batch 92, 93 Lamak Elementary School.
Shout out.
Yun, maraming maraming salamat sa inyo mga mate at ingat kayo palagi at maraming salamat sa pag-support nyo. And Jimboy Laurizo from Rome, Italy.
Shout out.
Bungo TV Vlog.
Shout out.
Adrian Vlog.
Shout out.
Jerry Encinares Vlog.
Shout out.
Jonas Diary.
Shout out.
Ate GB TV.
Shout out.
Laila Katagayama from Japan.
Shout out.
KMT Channel from Ayala, Zamboanga City.
Shout out.
Damaso Ramos.
Shout out.
Jams Channel from Saudi Arabia.
Shout out.
Bisdak Living in Japan.
Shout out.
Mami Mel from Muscat, Oman.
Shout out.
Mondar Vlog.
Shout out.
Mother Vlog.
Shout out.
<coughs> Excuse me po. Bartolome Grutas.
Shout out.
Gerani Yimpao from Tanza, Cavite.
Shout out.
Lorena Palacio Masanegra.
Shout out.
Red Official Vlog.
Shout out.
Divina Robertson Vlog.
Shout out.
Nits Vlog 887.
Shout out.
Early Don Laurino Bayuna.
Shout out.
Amazing Yags Channel.
Shout out.
Amigos Amigas from San Rafael, San Carlos, Pangasinan City.
Shout out.
Mercy Twin Casulas from Netherlands.
Shout out.
Hilton and Hailey Vlog from Saudi Arabia.
Shout out.
At Home with Eden Vlog.
Shout out.
And Mami Michelle Kawakubo.
Shout out.
Yun, maraming maraming salamat sa inyo sa pag-support nyo lagi dito sa aming channel. Kaya napakasimpleng recipe at madaling sundan. Gumawa lang tayo ng pork adobong patuyo. Kaya shout out sa inyo dyan at ingat ka palagi. And ECX ng Cameroon.
Shout out.
Estolano Group.
Shout out.
Wak Riders. Alabang Boys.
Shout out.
Sonora Boys.
Shout out.
QMD Department.
Shout out.
Jipuyoy.
Shout out.
Hero.
Shout out.
Gilbert Santos.
Shout out.
Riz Molina.
Shout out.
Glenn Agatun.
Shout out.
Lorenzo Bora.
Shout out.
Jaden Randy.
Shout out.
Kim De La Vega.
Shout out.
Fernando Canyo.
Shout out.
And Gerald Avila.
Shout out.
Yun mga sulit sa sulit natin kay Let Challenge viewers ay maraming maraming salamat sa inyo at ingat kayo palagi dahil napakasimpleng recipe. Gumawa lang tayo ng pork adobong patuyo. Kaya mainit kaili dito. Shout out GC Balubo.
GC Balugo, shout out.
<laughs> Shout out sa dyan, GC Balubo, and shout out Mama Flor.
Mama Flor, shout out.
Yung mga kailing ating mga sulit ang Coffee Boys. Napakasimpleng recipe. Gumawa lang tayo ng pork adobong patuyo. Masarap pulutan pero sa atin Yun mga Coffee Boys, napakasimpleng recipe.
Pamukbang.
Kung hindi pa kayo nakatry ng ganitong lutong adobo, panoorin nyo na lang hanggang sa dulo ang ating recipe para mayroon kayong matutunan na napakasimpleng recipe para sa ating pork adobong patuyo. Kaya tara, maraming maraming salamat sa inyo sa pag-support nyo lagi dito sa aking channel. And ingat kayo palagi dyan. Kaya tara, balikan na natin, Kylie, ang ating adobong patuyo. Baka nasunog na. Kaya tara, let's go!
Balikan na natin. Ito na nga Kaili, oh. Pagkatapos natin mag-shoutout, ang ganda ng tunog, Kaili. Nakakagutom na, oh. Ooh, wow! Napakasimple lang, Kaili. Hindi na natin ito siya takpan, Kaili, ng panakip natin para tuluyan na ito siyang maluto at matuyo. Yan, ganun lang kasimple, Kaili, pag nagluto ng adobong patuyo. Huwag nyo lang siyang takpan para mabilis siyang mag-absorb at mababawasan yung sarsa natin, Kaili. Dahil ito, Kaili, ay malambot na rin yung pork natin. Goods na goods na. Yan. At dito, Kaili, ay maglalagay na tayo ng suka. Maglalagay natin ng suka, Kaili, 2 kutsara lang. Yan. 2 kutsarang suka, Kaili. Yan. At hindi na natin haluin yan, Kaili. Ilalagay na natin ang ating laurel na pampaswerte. Yan. Para sa ating adobo, Kaili, patuyo. At siyempre ilalagay na natin ang ating siling pula para may kagat na. Yan. At hayaan na lang natin yung Kaili ay hindi na natin siya takpan. Balikan na lang natin yan mamaya. Hindi natin siya pwedeng haluin, Kaili, dahil yung suka niya para hindi makatakas yung espiritu. Hayaan lang natin siyang naka-open, Kaili, para mas mabilis tumuyo ang ating ginagawang recipe. Kaya balikan na lang natin ulit yan mamaya, Kaili. Pagkalipas ng 5 minuto, Kaili, balikan na natin. Baka dumikit na yan. Ang bilis, Kailing, tumuyo, di ba? Napakabilis tumuyo, Kaili. Oh. Tunog pa lang, Kaili, nakakagutom na. Para sa ating pork adobong patuyo, grabe. Lahat ng mga mahilig dyan na adobo, kunti na lang to, Kaili, ay goods na goods na. Yan. Grabe. Tunog pa lang, Kaili, nakakagutom na. Lapitan natin. Kaili, oh. Ang ating pork adobo. Kunti na lang yan, Kaili, ay goods na goods na yan. Palabasin lang natin ang kunting mantika niya. Ay swabe na yan, Kaili, para sa ating adobong patuyo. Oh, wow, wow, wow. Nakakagutom, Kaili, yung tunog. Yan, balikan na lang natin ulit yan mamaya, Kaili. Kaili, titikman na natin. Mikos muna natin. Grabe, tuyo na, Kaili, oh. Kapit na kapit na, Kaili, yung ano natin, oh. Ito, Kaili, ay sigurado pang only rice. So, nagmamantika na siya, Kaili. Ito yung hinahanap natin na luto para sa ating pork adobong patuyo. Ngayon, titikman na natin, Kaili. Ito pa lang, Kaili, yun, oh. Yung mga ano niya, dito tayo titikim.
Aroy! Grabe, Kaili, panalo. 151% Kaili ang ating adobong patuyo. Ayan, Kaili, palabasin lang natin ng kunting mantika, Kaili, ay goods na goods na to. Oh, grabe, pwede ka nang kumuha ng kanin, Kaili, oh. Yan. Ito na yung adobong patuyo natin. Na napakasimple lang, oh. Grabe. Kulay pa lang, Kaili, ay panalo na. Yan. 5 minuto pa, Kaili, ay goods na goods na to para kapit na kapit yung mga sangkap na nilagay natin dun sa pork. Ganito lang, Kaili, magluto ng pork adobo. Tunog pa lang, ulam na. Grabe, Kaili, oh. Wow! Grabe, nakakagutom para sa ating pork adobo. Tunog pa lang, ulam na. Wow, wow, wow. Mamaya konti, Kaili, okay na to. Titikman ng ating hurado para mahaba na, Kaili. Ay gutom na rin ako. Yan. Yan, Kaili, lumalabas na yung mantika natin. Yan yung hinanap natin, Kaili, na luto para sa ating recipe na pork adobong patuyo. Wow, wow, wow. Panalo! Pagkalipas ng 5 minuto, Kaili, ito na yung resulta, Kaili. Wala na talaga siyang sarsa, kung hindi mantika na lang, Kaili. Yan o, papakita natin yung mantika. Yan. Grabe. Ito na, Kaili, goods na goods na to. Ay titikman ng ating hurado para haba na. Yan o. Wow! At spicy pa, Kaili. Napakasimple lang. Kulay pa lang, Kaili, ay panalo na. Okay na to. Titikman natin hurado para haba-haba na. Yan na, Kaili, titikman ng ating hurado kung okay na ba yung ginawa nating pork adobong patuyo.
Kaili, okay na, Kaili, lumay tayo.
Kaili, ang ating finished product, oh, kumukulo-kulo pa. Grabe. Maghain lang kami ng kanin, Kaili, oh. At habhaba na dahil gutom na rin si Boy Mukbang at gutom na rin ako, Kaili. Kaya ano pang hinihintay nyo? Tara, samahan nyo na kami sa aming pagmumukbang. Ooh, panalo! Yan na, Kaili, ang ating finished product. Grabe, nagmamantika, Kaili, sa sarap, oh. At spicy pa. Sigurado, Kaili, taob na naman ang kalderong to. Rice natin. Rice ni Boy Mukbang at gutom na naman si Boy Mukbang, Kaili. Kaya tara, ano pang hinintay nyo? Sumabay na. Para sabay-sabay tayo mabubusog para sa aming easy at simple recipe. Pork adobong patuyo rice natin, Kaili. Kaya ano pang hinintay nyo? Tara, habhaba na. Panalo! Wow, wow, wow!
Oh my God! Wow!
Yung nga Kaili, tapos lang natin gumawa ng napakasimpleng recipe. Gumawa lang tayo ng pork adobong patuyo bago tayo kumain. Pasalamatan mo natin lagi yung blessings na binibigay sa atin sa araw-araw. Lord, maraming maraming salamat Lord sa blessing na binigay mo sa amin at maraming salamat. Hello mga Kristyan, maraming salamat Lord and God bless us all. Amen.
Amen.
Ano pang hinintay nyo? Tara na, haba-haba na, kaya kain tayo sa inyo. Andy Florly Bakila from Saudi Arabia, kain tayo dahil. Mami Michelle Kawakubo, Ate GB TV, Adrian Vlog, Bungo TV Vlog, and Jerry Sinaris Vlog, and Ma'am Mercy Twin, and Jimboy Lorizo from Rome, Italy. Kaya ano pang hinintay nyo? Tara, sumabay ka na. And Adrian Vlog. Tara, idol, sumabay ka na. Kain tayo, si Balubu.
Diyos Balugo, kain tayo.
Mama Flor, kain tayo.
Mama Flor, kain tayo.
Tara, and Batch 95 from Lomos Leyte. It's in Base, Team Acasio and Batch 92-93 Lamak Elementary School. Tara, sumabay na kayo para sabay-sabay tayong mabubusog. Kaya ano pang hinintay nyo? Pumatak na si Boy Mukbang Kaili, <laughs> grabe. Dahil gutom na. Grabe kaili, napakasimple lang para sa ating pork adobong patuyo. Kaya tara. Kaya ito yung Bungo TV Vlog.
Bungo TV Vlog, kain tayo.
Yun, idol, Bungo TV Vlog. Sumabay ka na. Wow! Grabe kayo din. Itong mga luto kaili ng mga ganito aabot ng 1 week. Hindi siya napapanis kaili dahil sobrang tuyo. Nagmamantika kaili sa sarap. Panalo. Ayos. Pasok na pasok kaili yung mga ingredients na nilagay natin sa kanya. Perfect. Kaya tayo Ma'am Michelle Kawakubo.
Gusto ko ba kayo tayo, ma'am?
Isbal Balubo.
Isbal Balubo, kain tayo.
Mama Flor.
Mama Flor, kain tayo.
Grabe. Wow.
Sarap. Pang-only rice talaga, Kaili. Suabe. Grabe. Panalo. Grabe. Ayos, Kaili. Napakasarap. Grabe, Kaili. Tubig muna tayo.
Dami.
Ah, wow. Kanin pa, please. Grabe. Pang-only rice, Kaili, ang ating ginawa. Pag mga ganitong luto talaga, Kaili, grabe. Kapit na kapit yung mga sangkap doon sa niluto natin. Sulit, Kaili. Grabe. Sulit. Sulit, Kaili, ang paghihirap natin. Sana may nakuha kayong idea para sa ating pork adobo patuyo. Boy Mukbang, Kaili, sold out na.
<laughs> Napakabango, Kaili. Clean up. Grabe. Kanin pa, please. Ah. Panalo. Ligpit muna namin ito, Kaili, bago yung papaalam sa inyo. Yung Kaili, at sunod na naman tayo na napakasimpleng recipe. Gumawa lang tayo ng pork adobong patuyo. Kaya huwag kalimutan lagi mag-like, share, Oh, thanks God.
subscribe.
Grabe, panalo, Kaili. Napakasarap. Oh, thanks God. Excuse me po. Para updated kayo lagi sa aming mga ginagawa. At maraming maraming salamat. Sana may natutunan kayo, Kaili, para sa ating pork adobong patuyo. Kaya, bye-bye!
Bye!